Kato alin kan kuan. Ang grade 1 ko ko ani sa grade 1 kay live mapping, live mapping kay ayaw lang nimo ipadula kay suksok ni sa ilong bitaw. Bisan pa man bisan pa grade 2. Delikado din siya kay
Yum! Yum, yum!
Oo, sige, ugma, buntag para pagkahapon submit na ako, ma'am. Ah, sige, sige, Ma'am Marlene.
Sige, napapatutruhan ba?
Ah, sige, sige. Salamat, Ma'am Marlene.
Guys, we are now in TONGS, Iligan City. Kung gusto nyong kumain dito guys, masarap ang mga pagkain nila at napaka ganda ng ambience. At may playground pa ng mga bata. Pwede silang maglaro dito. Yan, maganda guys, oh. Yan, habang kami naghihintay ng aming order, ay pasulyap-sulyap muna kami. Yan guys. Ang ganda dito guys. Yan. Tamang-tama to guys. Sa may mga anak na maliliit. At ito ngayon ang kanilang mga barbecue. Iba't ibang barbecue. Yan. Pili lang kayo dito guys, oh. Yan, may langgonisa pa guys, oh. Yan. May langgonisa, barbecue. Yan, marami pa guys, oh. Yan, patingin-tingin lang muna tayo guys.
Yan, tingnan natin, oh, yung mga kuha nila. Yung mga display na mga makaluma. TONGS. Punta kayo dito na guys sa TONGS. Dito lang malapit sa tulay. Yan. Madadaanan to guys kung galing kang CDO. Dito lang before sa tulay. Malaking kuwan to guys. Malaking area nila. Ayan, TONGS. Maganda yung mga kuwan nila, bangko at saka misa. Yan. Yan, nagluluto na guys. Yung order namin, niluluto na. Babarbecue na. Okay guys. Tingnan natin ang palibot ng Tong. Yan guys. Ito yung mga kuha nila guys. Mga ingredients. Yan o, mga luto nila. Kaya patingin-tingin lang tayo guys. Yan, ganda dito guys sa Tong. Punta kayo dito guys. Sarap ng pagkain nila dito. Yan, nag-order na. Yan, nag-order na. Ang order namin dito ay barbecue, kinilaw, at yung crab. Masarap guys. At saka yung drinks nila dito, kuan. Yung pinili namin, yung cucumber. Yan guys, habang naghihintay kami ng aming order, ay niluluto na ang aming barbecue. Yan, umuusok na doon guys, oh. Yan, ang barbecue. Ganito na guys ang kwan sa loob. Yan. Yan, tingnan nyo guys. Ganda. Luto ng barbecue. Guys.
Yan guys. Yan ang mga table. Oh. Yan mga dala ng mga bata. Laro ng mga bata. Yan, may duyan-duyan pa guys. Oh. Yan. Parami na parami yung tao guys. Dami nag-order guys. Yan, patingin-tingin lang muna habang naghintay ng order. Niluluto pa ang order namin. Yan. Yan yung umusok na guys. Yan. Maapoy pa oh. Yan niluluto yung barbecue. Yan, pinapaypayan pa yun. Yan, dami ng order guys. Oh. Dami ng tao guys. Parami ng parami ang tao. Tingnan mo yung mga upuan sa lamisa nila guys. Oh. Gawa sa kahoy. Yan. Ang ganda. TONGS. Dito lang yan sa Iligan City. Yan. Yan yung one. Yan yung sa labas. Yan yung tulay doon. Oh. Yung makikita doon. Tulay yan. Yan mga kwan, tulay. Yung bangko nila guys, ang ganda. TONGS. Punta na kayo dito sa TONGS. Yan mga bata. Habang naghintay ng order. Chill-chill muna tayo guys. Habang naghintay ng order. Yan guys. Yan na yung order namin guys. Ito yung kinilaw. Yan yung crabs. Rice and barbecue. Sarap ng barbecue guys. Yan. Start na tayo ng kain. Boom! Ayan na guys. Yan. Start na tayo ng kumain. Yan. Habhab kagad. Mukbang tayo guys. Mukbang. Yan. Sarap. Sarap yung ano, kinilaw. Yan. Sige guys. Kain na tayo guys. Yan ang crab. Sawsaw sa kan. Yung maanghang na kan. Sus. Yan guys. Sige guys, samahan niyo akong kumain. Yan. Sarap.
Yan. Sarap yung kuha nila, yung crabs. Kasi hindi maano eh, hindi maalat. At saka crispy crispy.